นะฮะและรีวิวให้สำหรับผู้เข้าประกวดทุกคน เพราะตอนนี้การประกวดจบแล้ว ผมสามารถพูดได้ว่าใครขาดอะไร ใคร
Nawat Itsaragrisil nagsalita na sa insidenteng pagwawala ng National Director ng Myanmar matapos silang matalo. Mainit kasi pinag-uusapan ngayon sa social media ang paghablot ng National Director ng Myanmar sa second runner-up crown ni Miss Grand Myanmar. Makikita pa nga sa video na puwersahan itong tinanggal at pinunit pa ang sash ni Miss Grand Myanmar. At makikita rin na binuhat pa nila si Myanmar palabas ng venue. Ayon sa naging revelasyon daw ng National Director ng Myanmar, dinaya raw sila. Nasayang raw ang malaking halaga na inilabas nila para mag number 1 sa botohan si Miss Grand Myanmar. Subalit si Thailand daw ang kinoronahan nilang panalo sa Country Power of the Year. Isiniwalat din ng National Director ng Myanmar na nang kausapin raw nila si Nawat para alamin kung bakit naging ganoon ang resulta ay inoffer daw sa kanila ni Nawat ang korona na kung gusto raw talaga nila yon, edi bilhin na lamang daw nila. Ngunit hindi raw sila pumayag rito kaya ito raw ang nag-udyok sa kanila na magalit. Mainit na pinag-uusapan ngayon ang ginawa na ito ng National Director ng Myanmar. May mga netizens ang nagsasabi na ang pagpunit raw nito sa sash ni Miss Grand Myanmar ay pagpapakita lamang daw ng isang malaking kabastusan sa Miss Grand International Organization. Nakarating na raw kay Nawat Itsaragrisil ang insidente at say ni Nawat, pinapaimbestigahan na raw niya ito. Ikinalulungkot daw niya ang nangyaring ito pero magkakaroon daw sila ng meeting tungkol dito at pag-iisipan daw nila kung ano ang aksyon na kanilang gagawin.
นะฮะและรีวิวให้สำหรับผู้เข้าประกวดทุกคน เพราะตอนนี้การประกวดจบแล้ว ผมสามารถพูดได้ว่าใครขาดอะไร ใคร
Samantala, nag-react ang isang Pinoy fashion designer na si Leo Almodal patungkol sa evening gown na inilaban ni CJ Opiaza sa coronation ng Miss Grand International 2024 kagabi. Ayon kasi sa kanya, hindi raw niya ito nagustuhan. Hindi raw kasi ito maganda. Say pa nito sa kanyang burado ng Facebook post, "Whoever designed CJ's gown, first of all, I am very forgiving and easily pleased with other designers' work, but her dress is wrong in so many aspects. Una, nagmukhang flat ang dibdib. Ano nangyari? Pwede naman maglagay ng seamless pads. The torso looked long and straight. Nawala curves ni CJ dahil mali ang patterns ng lines. Nagmukhang tuod. Nagmukhang tuod. The design should emphasize and enhance the curves and not the other way around. Maiksi ang gown and she wore short heels para hindi bitin tignan. At nagmukha siyang pandak itabi sa ibang candidates. Saan nanggaling ang rose gold na belt, biglang sumulpot and out of place?"
Heto nga ang pahayag o reaksyon ng Pinoy fashion designer na si Leo Almodal patungkol sa evening gown na inilaban ni CJ Opiaza na gawa ng Pinoy fashion designer na si Mac Tumang. Ayan, anong sa inyo dito? Tsaka ba yung evening gown ni CJ Opiaza?